What is up mga ka-homies? Welcome po sa pinakauna kong reels dito sa Facebook. And your boy ZERATV ay pinasok na ang mundo ng pagnanarrate, ano? <laughs> Napapansin ko kasi na napag-iiwanan ng ating Facebook page. Kaya naisipan kong gawin na to. Kaya pag nag-upload ako dito sa Facebook, matik mag-upload din ako sa YouTube ng mga gagawin kong mga reels at shorts, no? At bago pa tayo mahiwalay sa topic, gagawin na natin yung vlog natin ngayon. At meron na naman tayong package galing sa Shopee ngayon guys. Kung makikita nyo, galing po ito sa Ace Precision, no? Shoutout po Ace Precision, 3 beses na ako mo-order sa inyo, di ko alam. <laughs> At itong in-order natin sa Shopee guys ay isang sticker lang naman. Ang sticker na to guys ay para sa Yamaha talaga. Pero ilalagay natin to sa Easyride 150 natin. Ang nakalagay dito sa sticker na to guys ay stop and... At ayun na nga, nabulol pa ako. Ang nakalagay dito guys is stop and start system sa sticker na ito. Pero pang NMAX talaga tong mga sticker na to guys kasi meron silang ganong system. At ang Easyride natin, wala namang ganon. Pero nilagay ko na rin for the sake of may forma lang talaga si ZeraQ.
Wow naman!
Kaya sa part na to guys, ayan, nilalagay ko na yung sticker ngayon. Sa unang paglagay natin, medyo palpak pa nga yung aking ginawa. Kasi inalis ko kaagad yung transparent film niya sa unahan, na dapat yung pinakahuli yung itaalisin ko talaga. Pero sa kabila ng lahat ng yun, nakabit ko pa rin naman na maayos. Hindi nga lang pantay. Pero pwede na rin. Ika nga nila, don't make the same mistakes twice. Kaya dito, gagawin na natin ang tamang pag-apply ng sticker na ito. Hindi pala muna natin inaalis to. Itong clear na to. Kaya alisin ko muna. Dapat di muna natin to alisin yung nasa pinaka-top. Dito pala tayo sa bottom magsisimula. Yung sticker na yan, nakadikit din dito sa film na to. Kaya pag inalis mo siya, mas madali nyo siyang maididikit. Kumpara sa ginawa ko kanina, mali yun. Alright guys, yan, nakabit na natin stop and start system ng Yamaha. Decals lang naman to. Yan, kung makikita nyo. At hanggang dito na lang ang ating video mga ka-homies. Kaya follow na kayo sa aking page, like, share, and subscribe na rin sa aking YouTube channel. Ride safe sa ating lahat. ZERATV out.